Wala nang galawan ng mga sasakyan sa bahaging yan sa may Quezon City Circle kaninang alas tres ng hapon.
Stuck po kami dito ngayon sa Quezon City. Ano po kami rito.
Paano ba naman kasi lubog sa baha ang malaking bahagi ng Elliptical Road?
Ay, ano mo meron? Stuck po. Ano kayong naman dito sa uh, circle?
Ang mga motorista tuloy, hindi alam kung saan pupunta.
Traffic po. Wala. Baha na.
Hindi rin makaatras sa mga nasa harapan dahil sa dami ng stranded na sasakyan.
Baha na po. Ano?
Sa lalim ng tubig, may ilang residente naman na nagawang magpalangoy-langoy sa tubig.
Grabe.
Sapul sa video ang malakas na pag-agos ng baha na yan sa Barangay East Kamias kanina ring hapon. Ang mga sasakyan sa kalsadang ito halos malubog na rin sa baha dahil sa taas ng tubig. Unti-unti na ring umapaw ang tubig mula sa kalsada at pumasok sa mga bahay. Nagmistulang ilog naman ang bahagi ng Mother Ignacia Avenue sa may bahagi ng Samar. Wala nang sasakyan na makadaan sa taas ng tubig. Ang ilan na naiwang nakaparada sa sidewalk, bubong na lang ang kita. Sa Barangay Katipunan, abot na rin sa bewang ang baha sa Manga Street habang patuloy na tumataas ang level ng tubig baha. Perwisyo rin ang baha sa ilang motorista sa Katipunan Avenue kanina. Naipon na ang mga motoristang yan bandang alas kwatro ng hapon kanina. Wala kasing maglakas loob lusungin ang malalim na baha sa kalsada. Kaninang three fifty-one p m, nagpaabiso na ang Metropolitan Manila Development Authority na hindi madaanan ang ilang bahagi ng Commonwealth Avenue, EDSA, Mother Ignacia at C five Katipunan. Ayon sa Quezon City Government, nakaantabay na ang kanilang rescue team para respondehan ang mga pagbaha. Sa Las Piñas City, mabilis ding bumaha sa bahaging ito ng Casimiro sa Alabang Zapote Road. Pahirapan tuloy makadaan ang ilang residente. Agad naman daw yang humupa nang humina na ang mga pag-ulan.